Ito si Ben Cornick, isang experienced skydiver na nakapag-skydive na ng lampas 1,000 beses. Siya ay galing sa Wales at ilang buwan nang nagtatrabaho bilang skydiving instructor sa Skydive Fiji sa Fiji. Noong Martes, nag-skydive ng mag-isa at hindi para sa trabaho itong si Ben. At ito ang nangyari. Nagkaroon daw ng problema sa steering toggle at si Ben ay bumangga sa isang nakapark na van sa bilis na may 40 miles per hour. Pero hindi siya namatay. Nabali sa tatlong lugar ang kanyang hita at binti, nawasak ang kanyang siko, nabali din ang kanyang braso at ayon sa kanyang Facebook donation page, nabali din ang kanyang balakang. Kinailangan pa siyang i-bandage sa kanyang kaibigan para lang masuporta ang kanyang mga nabaling buto. Hindi nakayanan ng mga doktor sa Fiji na gawan ng paraan ang mga nasira sa katawan ni Ben at nag-alala sila na baka mawalan ng binti itong si Ben dahil sa infection. Kinailangan niya magpunta sa New Zealand para maoperahan pero wala siyang pera dahil hindi siya insured para sa pag-skydive na hindi kasama sa trabaho. Nagpunta sa internet ang kanyang pinsan para humingi ng tulong. Nagbukas ito ng Facebook page at sa ngayon ay nakakolekta na sila ng $50,000 at si Ben ay nakapunta na sa Auckland. Siya ay kasalukuyang ginagamot at sana ay mabilis siyang gumaling at makabalik sa piling ng kanyang pamilya.